Hello guys, magandang tanghali po sa ating lahat. Ito po ay aking i-share base po sa akin talagang karanasan. Ito po ay naranasan ko lamang nitong kailan ba? Friday? Saturday po ng gabi. So Saturday po ng gabi may nilakad po ako, no? May nilakad ako. Nagpunta akong BIR and then naabutan po ako ng ulan. Naabutan po ako ng ulan. Kinagabihan po ay nilagnat ako at talagang yung ubo ko ay grabing grabe talaga, as in sobrang tigas pagising ko kinabukasan. Alam niyo po ba kung ano lang ang ginawa ko? Ako man ay hindi rin po talaga maniwala sa sobrang proven, sa sobrang effective po ng ginawa kong ito. Alam niyo po ba ang ginawa ko? Kasi talagang pagka naglalakad ako ay sobrang nahihilo ako, na pakiramdam ko talaga matutumba na ako sa hilo, konting kilos ko, yung buong katawan ko po ay sumasakit. Kaya natakot na po ako, baka mamaya mag-positive ako, ganun. Kaya ang ginawa ko ay nagpabili kaagad ako ng luya at saka lemon. Ito po ang aking ginawa. So yung pong luya ay ginayat ko po. Ginayat ko po ang luya. Hindi naman siguro mga 10 pisong luya at isang buong lemon. Sa 10 pisong luya, lagyan po natin ito ng limang tasang tubig or 6 na tasa ng tubig. Pakuluin mo ito. Pag kumulo na po ay ilagay po natin ang ating lemon. Ilagay po natin ang ating lemon at pigain po ninyo ang lemon doon. Siyempre, pipigain natin ang buong lemon at ilagay natin ito doon sa pinakulong tubig kung saan naroon ang ating luya. After po noon, uminom po ako noon ng lemon na yon ng siguro mga 5 tasa sa isang araw. 5 tasa, yun po ang pinakaginawa kong tubig kasi ang sakit ng lalamunan ko, ang kati ng lalamunan ko. Kaya yun po ang aking ginawa. <clears throat> Bukod pa po dito ay napakagaling din po nito. Lalo na kung tayo ay may mga menstruation, tapos yung mga tiyan natin ay laging sumasakit, napakabisa din po nito. Napakasubok na subok ko na po ito. At pero doon po talaga ako masyadong naging na-amaze nung talagang sinubukan ko po yung aking ubo na sobrang tigas na ang sakit ng lalamunan ko at uminom lang po ako nito ng 5 tasa sa isang araw. Kinaumagahan po ay wala na talaga akong kaubo-ubo ni hindi ko na naramdaman yung sama ng aking pakiramdam. Talagang as in talagang nagulat ako, parang magic. Kaya ito po ay ating tinatawag na Magic Lemon Ginger Tea. Magic Lemon Ginger Tea sapagkat napakabisa po talaga nito sa ating mga katawan. Napakaganda ng benepisyo ng maidudulot nito sa ating katawan. Bukod po doon, ang akin po dating blood sugar, blood, ano ba yun?
Blood pressure ay mataas din po. Ang aking blood pressure dati ay 160 over 90. Mula po nung umiinom ako ng madalas nito, ay bumaba po ako sa 130 over 80. 130 over 80, although mas mataas pa ng konti, pero napakalaki po ng ibinaba ng aking blood pressure mula po nung lagi akong umiinom nitong Magic Ginger Tea with Lemon. Kaya guys, kung kahit po wala kayong nararamdaman sa inyong mga katawan, ay mainam po ang pag-inom nito. Muli po, sa halagang 10 piso ay maaari tayong maglagay ng 5 hanggang 8 tasa. Depende po kung gaano karami ang 10 piso na inyong nabibili. And then, pag kumulo na, gagayatin po natin ito, babalatan, syempre, babalatan natin. At gagayatin natin ito, saka natin ito ilagay sa tubig at pakuluan mo ito. Pag kumulo na, ay saka mo ngayon ipiga ang dalawa, ang lemon. Siyempre, dalawa na yun kasi hiniwa na, ipiga mo ang lemon at pag kumulo na ulit, pagka nakita mo na halong-halo na yung lemon, ay saka mo ito patayin at ito ang palagi mong inumin. Napakaganda po nito, napakagandang benepisyo nito na maidudulot nito sa ating katawan. Kahit may nararamdaman man kayo o wala, ay mainam po ang pag-inom ng Magic Ginger Lemon Tea. Kasi po, subok na subok ko na po yan. Yan po. Maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.